Ang kanser sa tiyan ay nagsisimula mula sa mga sintomas tulad ng sakit sa tiyan, kabag, pagtaas ng acid, at pagduduwal. Gamutin ito agad upang maiwasan ang pagsisisi sa huli. Uminom lang ng 2 baso araw-araw para sa malusog na tiyan, mas magana sa pagkain, mahimbing na tulog, at upang maiwasan ang mga komplikasyon.
Magandang balita para sa mga naghihirap mula sa mga problema sa tiyan. Pagkatapos lamang ng 5 hanggang 7 araw ng paggamit, ang mga sintomas tulad ng acid reflux, heartburn, bloating, at pananakit ng tiyan ay makabuluhang nababawasan ng walang anumang mga side effect. Kapansin-pansin ang mga produkto ay napatunayang mabisa sa higit sa 90% ng mga gumagamit at lubos na pinuri ng mga eksperto sa medisina.
So buti na lang po nakita ko itong Truso. Yun, nag-take ako. Yun nga po. Dito ko naramdaman yung unti-unti niyang pagkuhan. Kaya hanggang ngayon tuloy-tuloy akong bumibili nito, umiinom nito.
Kumusta po, ma'am? So may mga masasakit pa po bang sa ating tiyan? May nararanasan pa po bang masakit sa tiyan natin?
Ay, wala na po. Mula nang na-discover ko tong Truso, ang laki talaga ng pagbabago. Lagi masakit talaga yung tiyan ko, nasusuka ko.
Wow! Oh.
Sa loob lang ng 7 days na wala yung panghina ng katawan ko, pagtatae. Sa loob lang ng isang linggo yun. Tsaka rin pananakit ng tiyan ko.
Wow.
Medyo maluwag sa ano, sa paghinga.
Oh, okay.
Tapos sa pangangatawan. Sa tiyan.
Oh, so kumusta po ang inyong tiyan? So ano pong pakiramdam po ninyo? So sumasakit pa po ba or talagang wala na po sa loob lamang po ng 7 days is talagang pakiramdam niyo po ba na wala na po yung pananakit ng tiyan?
Wala na po.
Epektibo ang produkto at napakamaasikaso ng mga empleyado. Wala pa akong naging ganitong kasiyahan sa anumang tatak tulad ng sa Truso. Salamat sa Diyos at natulungan ako na matuklasan ang produktong ito. Umaasa ako na mas maraming tao pa ang makakaalam at gagamit ng produktong ito.
Hanggang sa kasalukuyan, ipinagmamalaki ng Truso na ito ang nag-iisang kumpanya sa Pilipinas na nagmamay-ari ng nanotarget na teknolohiya na nailipat mula sa Japan, isang bansa na may isa sa mga pinaka-advanced na sistema ng medikal sa mundo. Matapos ang mga taon ng pagsisikap at higit sa 200 milyong pesos sa mga gasto sa prangkisa, ipinapangako ng teknolohiyang nanotarget na ito na babaguhin ng lubos ang pamamaraan ng paggamot sa mga problema sa tiyan sa pamamagitan ng mas mabilis na pagsipsip na hanggang 70 beses kumpara sa mga karaniwang produkto, na agad na nagpapagaan ng mga sintomas tulad ng sakit sa tiyan, acid reflux, heartburn, kabag, at nagbibigay ng kumpletong proteksyon para sa lining ng tiyan. Hindi lamang eksklusibo sa Truso ang nanotarget na teknolohiya, kundi ito rin ang nangunguna sa pag-aalok ng limang hakbang na proseso ng serbisyo mula sa Japan. Upang matiyak na makakakuha ka ng tunay na produkto, ang mga customer ay tatanggap ng 1:1 na konsultasyon alinsunod sa mahigpit na pamantayan ng kawastuhan, kabuuan, at bisa. Ang pagkakaroon ng dedikadong tauhan na sasama sa iyo at sasagot sa lahat ng iyong mga katanungan sa buong proseso ng paggamit ay isang natatanging karanasan na makukuha lamang kapag bumili online sa Truso.
Sa taos-pusong dedikasyon, ang layunin ng Truso ay magbigay hindi lamang ng mga dekalidad na produkto kundi pati na rin ang pinakamahusay na serbisyo. Lahat ng mga customer ng Truso ay inaalagaan ng lubos na pansin at pag-aaruga. Nag-aalok kami ng serbisyo sa pag-deliver sa bahay, bayaran sa pagtanggap, at mabilis na pagpapadala. Hangga't bukas ang loob ng mga customer, handa ang Truso na alagaan sila ng buong puso. Iwan ang iyong numero ng telepono at tawagan ang aming hotline para sa tulong at pag-order ng tunay na produkto.